Excuse me. Uy. Morning mga tropa. On the way tayo ngayon pa Caloocan. Check tayo kung makapagpa-change oil tayo bago yung dadating nating long ride. Tsaka doon na rin ako magpapa-change oil para, para sabay na rin doon sa palit ng gulong. Entering N L E X connector. Ngayon ko lang madadaanan to or ngayon ko lang siguro naalala. Tapos kanina may nakasalubong tayo nagka-counterflow. Akala ko ako yung mali. May low C C na pumasok. Pabalik na ulit siya. Hindi siguro nakita yung sign. seven kilometers away tayo sa Caloocan. Morning ride, oh. Bago kay KainMoto to, oh. Yehey! Ako lang yung dumadaan? What? Sabay tayo sa kanila.
R nine, then your destination will be on the right.
Uy, ito pala yung Vogue. Woohoo! Sarado pa.
Your destination is on the right.
Pwede ba dito? Yan, change oil tayo ngayon. AMSOil ang gagamitin natin. Uh, ten W forty. Try ko naman to. Last time yung R S eight eh. Grabe! <laughs> Congrats sa bagong tropa natin. May full system. Ah. Woo! Tangina! <laughs> Woohoo! Excuse me. Sir, may gidana. <laughs> Excuse. Salamat, sir. Excuse me. Tuwa din sila sa pipe. Kahit ako nagulat sa ingay ng pipe sa personal. Grabe yun. Yung full system. Ibang-iba pala talaga. Dito tayo, Shinko. Dito pala yun, Moto Atelier. Ito rin natin yung J T. Sabi second floor daw yung Shinko. Punta natin. Ayan tayo. Palit ng gulong ng Venturi para isang lakad na lang. Sabay sa change oil. Ito yung office. Ayan, halos wala na yung flat na yung gitna. Yan, tapos na tayo magpapalit ng gulong. Ito pala yung pinalit natin, E seven oh five na Shinko. Pauwi na tayo. Oras ay twelve forty P M Katapos lang natin magpapalit ng gulong and change oil kanina umaga. Tama nga yung sabi nila, mag-iiba yung feeling ng motor. Medyo iba yung feeling ng handling ngayon. Pati yung gulong pala na pinalit natin is Shinko E seven oh five. Ano muna tayo? Tamang takbong pogi lang. Uy! Hello, my old friend. Oh, ba't may bato?
Ano po? Tingkayan. Uwi na. Nakapag-take out na rin tayo ng pagkain natin bago tayo matulog. As usual, burger machine. Favorite, favorite, longganisa burger. Tapos bagong titikman, chicken burger, double chicken burger. Uy, napakainit. Sana ay tumama na ang ating tulog. Dapat gising tayo hanggang hapon para gabi tulog tayo. Uy, oh, nice bike.